Ma, nandito ako para sa'yo. Karamay mo ako.
Maraming memories ang nakakabit sa necklace na ito. Pero ang pinakaimportante, maisoli ito sa totoong may-ari.
Nyeta! Bakit ba kasi biglang sumulpot yung Hope na yan? Did you just see her acting so arrogant while giving you this check?
Kumusta ka naman dyan?
So far, so good, madam.
Siguraduhin mo that you observe all their moves, okay? Naintindihan mo ba ako?
Yes, madam.
Okay.
Yung contract ng client, Carl, huwag mong kalimutan. And just send it to me, tapos ako na lang magsasend sa kanila.
Okay. Karen, good night. I-check ko pa si Love kung okay na siya eh.
Kailan ka ba mamamatay, love? Bwisit ka talaga.
Ma'am.
Maupo ka nga, Isabel. Balita ko, nasa mansyon ng mga Aguinaldo si Noel.
Opo, ma'am.
May progress ba kung kailan siya bibisita?
Tatanungin ko na lang ho.
Bilisan mo ha, Isabel. Miss na miss ko na yung apo ko eh. Ang tagal na niyang hindi pumupunta dito.
Ma'am, di ba ho nakumatos yung mama niya? Binabantayan niya ho ngayon. Hindi niya ho siguro priority yung pamamasyal.
Isabel! Salamat, Jessica. Tama naman tong anak mo eh. Pero baka nakakalimutan mo, Isabel. Trabaho mo ang papuntahin dito si Noel. Trabaho mo ang suyuin siya na bumisita dito. And I don't think you're doing your job right.
Ma'am, di ba ho apo niyo si Noel? Bakit niyo siya ginaganito?
Isabel! Ma'am, pasensya na po. Pagsasabihan ko lang po yung anak ko.
I'm sorry to keep you waiting.
It's okay, attorney.
My condolences. Sorry for your loss. Richard was a very good client. Anyway, I'm here to read Richard's last will, which he wrote 3 months ago. He is making you in charge of the Dominante Cruz Real Estate Company for the meantime.
For the meantime?
I'm leaving 70% worth of shares of the Dominante Cruz Real Estate to my son, Noel Aguinaldo. I'm also setting up a fund for him, which amounts to 2 billion pesos. All of these will be made accessible to Noel Aguinaldo when he turns 18. If any unfortunate circumstance happens to my son Noel, which results to his death, the funds will be given to my chosen organization, which is identified.
What the hell? What the hell are you reading, attorney? Walang makakaalam tungkol dito hanggang makahanap ako ng plano para mabaliktad ko to. Hindi dapat malaman ng pamilya ni Noel. Wala kang pagsasabihan. Alam mo kung paano ako magalit.
Makakaasa ka, Elvira.
Ma,
Karen, kailangan natin bilisan. We're running out of time. Kailangan makuha na natin si Noel. Baka mawala pa ang lahat.
I agree. We really have to double our efforts. I mean, kahit nakakomatose si Love, kahit mukhang madadagdagan pa yung mga balakid sa atin.
We will destroy everything and everyone that comes in our way. Even if we become brutal and heartless. So be it.
Good morning, Ma.
Good morning.
Ma, may balita ka na ba sa nakabanggaan ni ate? Nahuli na ba? I mean, nakita man lang ng pulis kung anong plate number ng sasakyan?
Well, ang huling sinabi sa akin ng mga pulis, eh, tatawagan daw nila tayo pag may update na sila.
Madam, may nagpadala po nito kanina para kay Love.
Kanino daw galing?
Ito, confidential from Attorney Esquivel to Love Aguinaldo Robles.
Naku, baka tungkol yan sa divorce papers nila ni Carl.
Ah, huwag na natin buksan. Alam natin na ayaw na ayaw ni ate pakialaman yung mga gamit niya.
Tama.
Ma, I'll just make some calls.
O sige, may gagawin din ako sa loob.
Alam kong mahirap maintindihan. Pero gaya ng sinabi ko, gusto kong ituwid lahat ng pagkakamali ko. I am dying of cancer.
I don't know if I can believe you. I mean, we literally just met. We just saw each other. Ano bang intensyon niyo?
May inihanda akong files na ipapadala sa'yo in case may masamang mangyari sa akin.
Salamat, Joy, ha? Hindi na ako makapag-antay na gumaling. Para makapamasyal na tayong dalawa. Pag nakakalakad na ako muli, saan mo gusto pumunta? Gusto mo mag-Baguio? Sakto! Malamig ngayon dun. O gusto mo mag-beach? Boracay!
Alex, magpagaling ka muna.
Kasi pakiramdam ko, mas lalo bumibilis yung paggaling ko pag iniisip ko yung mga gagawin natin.
Hindi ko alam kung gusto ko pang makipagbalikan, Alex.
Ha? Akala ko ba okay na tayo?
Oo. Okay naman tayo, pero masyadong komplikado, masyadong magulong bagay-bagay, Alex.
Dahil sa Luis na yan, no? Ginugulo ka na naman?
No. This is not about him, Alex. Ang gusto ko lang naman, gumaling ka muna. Then, maybe let's take things slow.
Sige.
Hello, hello bro. Pwede ba sendan mo muna ako ulit ng mga reseta? Para maniwala ulit si Jane na nagagamot pa ako. Oo, sige, sige. Isasend ko na lang sa'yo yung bayad ko, ha? Ako bahala sa'yo. Sige, thank you.
Good morning, love. Isang umaga na naman na hindi ka gising. Sobrang miss na miss na kita. By the way, marami na akong kliyente sa negosyo. Pag nagising ka at nakita mo yon, sigurado, magiging proud ka sa akin. Love, hindi ako perpektong asawa. Pero pag nagising ka na, pinapangako ko, gagawin ko ang lahat. Magiging masaya ka araw-araw.
Hi, Carl.
Ay,
Are you ready for our meeting with our clients?
oo nga pala, no? Sige, give me 5 minutes ha. May kukunin lang sa kwarto.
Okay.
Joy! Upo ka.
Luis, salamat pumayag kang magkita tayo.
Of course. Anytime, basta ikaw. Ano, nahuli mo na ba yung gagong yun na niloloko ka? Sinaktan ka ba niya?
No, Luis. I just want to set the record straight. It's really unfair if I'm going to let you wait na wala namang kasiguraduhan.
Joy, what do you mean?
Gusto ko nang tapusin kung ano meron tayo, Luis.
Joy.
Look at you, love. You're basically dead. Kulang na lang paglamayan ka. Di ko nga alam kung bakit baliw na baliw sa'yo si Richard. Di ka naman masyadong maganda. I'm actually more beautiful than you. Oh well. Magkikita na kayo soon sa impyerno ni Richard. At magsasama na kayong dalawa. And as for me, I'll just be here, replacing you. Inaagaw si Noel at si Carl. Ang hirap ng hindi makasagot, no? <laughs> And I'm sure nakikinig ka and you're itching to slap me. But you can't. You're powerless now. And you deserve to die, biatch.
Ayoko maghintay ka.
Joy, handa naman ako maghintay.
Ayoko din na may nag-aantay sa akin. Masyadong magulo yung buhay ko ngayon. Andyan si Alex. Andyan yung sitwasyon ni Ate Love.
Then I'll wait until you're ready.
Hindi ko alam kung kailan ako magiging ready, Luis. O magiging ready ba talaga ako?
Joy! Joy!
Goodbye, Luis.
Joy!
Karen! Karen! No, she deserves to die! No!
Miss Love!
Ano ba yung ginagawa mo?
Come on, Nurse Carrie. It was just, some practice ko naman, praning agad.
Hindi pa ngayon! Wala namang utos si Ma'am Elvira eh.
<sighs> Okay. Relax. My God.
May good news ako tungkol sa kaso ni Mang Jose. Yung dalawang babae dun sa tatlong complainants, umurong na. They retracted their testimonies. Apparently, nalaman na itong dalawang ito wala pala sa Pilipinas on those dates that they alleged they were raped.
Eh, attorney, ibig ho ba sabihin na dahil nag-retract sila ng mga testimonies nila, na mawawalang bisa na ang mga allegations nila laban kay Jose?
Maaari. Pero unfortunately, nawalang bigla itong dalawang babaeng nag-back out. I tried searching for them, pero hindi ko rin sila mahanap. Ang duda ko, baka pinatahimik sila.
Sino ang nag-utos sa mga babaeng yun para magsinungaling at idamay si Mang Jose?
Attorney, eto nga pala si Hope, ang anak ko.
Well, napag-usapan na namin ng mama mo ito, Hope. Baka isa yun sa mga nakalaban ng papa mo nung abogado pa siya. Well, I'm pretty sure marami na rin siya nakabangga noon.
Ay, Joy, kumain ka na ba? Gusto mo ipaghanda kita ng makakain?
Manang? Manang, nagmahal ka na ba?
Sus, Mariosep naman yung tanong mo. Nakakakilabot. Pwede ba sagutin mo na lang yung tanong ko kung kumain ka na?
Manang, bakit palagi na lang na masakit?
Alam mo, Joy, ang pag-ibig hindi yan para sa mga duwag.
Baka nga hindi rin para sa akin to eh.
Eh, hindi ka naman duwag. May pagkatanga ka lang.
Manang naman eh.
Slight, slight tanga lang. Sige na, tahan na. Ipaghahanda na lang kita ng makakain. May cake pa ako dyan para ma-happy ka. Ay, nako. Kaya hindi ako nagkakajowa dahil sa inyong mga bata kayo eh.
Drake, saan ka galing?
Pinuntahan lang po.
Ay, sir! Lasing ka ba?
Nakainom lang po.
Sinong kasama mong uminom?
Ngayon may pakialam ka sa akin?
Drake, apo.
Apo? Apo niyo po pala ako?
Drake, ano bang pinagsasabi mo? Huwag mo nang sagutin ang Lola Elvira mo ng ganyan.
Alam niyo ba 1 month na ako tumigil sa schooling? See? Puro kasi kay Noel! Noel that, Noel this!
Drake! Drake! You have no idea how much I sacrificed para mabigyan ka lang ng magandang kinabukasan. This is for you!
Talaga, ma. Bubuhay pa si Papa. Lagi niyang hinahanap si Noel. Kahit nandito naman ako. Pero okay lang yun, ma. Kasi anak niya si Noel. Pero ikaw, ma, hindi mo anak si Noel. Ako yung anak mo.
Drake!
Ma, tanong ko lang, may alam ka bang nakaaway ni Ate Love?
Parang wala naman akong matandaan.
Well, something's telling me na hindi aksidente yung nangyari sa kanya. I mean, we both know kung gaano kaingat mag-drive si Ate Love. Defensive driver siya.
Baka naman hit and run ang nangyari. Kasi kahit gaano ka kaingat, di naman imposibleng magka-aksidente sa daan.
Imposible, ma. Hindi talaga. Eh, hindi pa nasangkot si Ate Love sa loan shark?
Si Javier?
Oo.
Wala tayong atraso sa kanya, bayad na tayo sa kanya.
Madam! Madam! May mga pulis na naman!
Ha?
Magandang umaga po, ma'am. Kayo po ba si Faith Aguinaldo? Anak niyo po ba si Love Aguinaldo?
Opo. Ano po ang sa atin?
Meron lang po ako itatanong kung kaano-ano ni Love si Attorney Isagani Esquivel. O baka may business o case silang nahawakan na sangkot si Love?
Attorney Esquivel? None that I know of.
May nakakita po sa kanila sa coffee shop na nag-uusap. Ilang sandali lang bago namatay si Attorney Esquivel. At pagkatapos barilin si Attorney, naaksidente naman itong si Love.
Sigurado ko na may isang tao talaga sa likod ng lahat ng to. At hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatunayan na tama ang hinala ko.
Pinaglalaruan niyo na yung feelings ni Noel, ma. Alam niyo ba kung ano pinagdadaanan ng tao?
Araw-araw, meron tayong pinagdadaanan.
Mayaman sila, mahirap tayo! Ngayon, kung mas maaga mo yung ipapasok sa kokote mo, mas dadali yung buhay mo kung ano dapat mong gawin.
You make me really happy, Isabel. Mahal na kita.